Kumusta mga kaibigan? Ako si Jay. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang bagay na talagang malapit sa puso ko, ang paglipat mula sa pagiging empleyado tungo sa pagiging negosyante. Naranasan mo na bang maipit sa trabaho mo nangarap na magtayo ng sarili mong negosyo? Hindi ka nag-iisa. Tuklasin natin kung bakit ang pagtahak sa landas na ito ay maaaring ang pinakamagandang desisyon na magagawa mo. Una sa lahat, ang pagiging negosyante ay nagbibigay ng tunay na kalayaan. Isipin mong ikaw ang sarili mong boss, nagtatakda ng sarili mong oras, at gumagawa ng mga desisyon na direktang nakakaapekto sa iyong tagumpay. Ito'y tungkol sa pagkontrol sa iyong karera at sa iyong buhay. Alam ko ang iniisip mo, hindi ba delikado ang magtayo ng negosyo? Oo naman. Pero tandaan, sa malaking peligro may malaking gantimpala. Ang mga negosyante ay may natatanging oportunidad na lumikha ng bago, isang bagay na maaring magbago sa mundo o kahit sa isang sulok nito. Ang isa pang malaking benepisyo ay ang potensyal para sa kalayaan sa pananalapi. Hindi tulad ng karaniwang trabahong nine to five, ang iyong kita bilang isang negosyante ay hindi limitado sa suweldo. Ang iyong pagsisikap at pagiging malikhain ay direktang nakakaapekto sa iyong kita. Walang limitasyon. Pero higit pa sa pera, ito'y tungkol sa hilig. Ang pagsisimula ng sarili mong negosyo ay nagbibigay daan sa iyo na ituloy ang iyong minamahal, na magising araw-araw na nasasabik sa iyong nililikha. Ito'y tungkol sa paggawa ng iyong hilig bilang iyong pinagkakakitaan. At panghuli, ang personal na pag-unlad na mararanasan mo bilang isang negosyante ay walang kapantay. Matututo ka ng mga bagong kasanayan, malalampasan mo ang mga hamon, at lalampas ka sa iyong comfort zone. Ang paglalakbay na ito ay huhubog sa iyo bilang isang mas matatag at mas malakas na tao. Kaya, kung pinag-iisipan mo ang pagbabagong ito, bakit hindi mo subukan? Ito'y tungkol sa paglikha ng mga oportunidad hindi lang para sa iyong sarili, kundi para sa iba rin. Pagbibigay inspirasyon sa pagbabago at paggawa ng kaibahan, hindi ba't isang paglalakbay na sulit tahakin? Huwag kalimutang sundan ang Certeza Humor page at ang J R L K G T G F channel para sa mas maraming nakaka-inspire na kwento at tips. Hanggang sa muli, mangarap ng malaki at gumawa ng matatapang na hakbang.